Di ngayong araw, mga kuys, ay nag-ulam nga pala ako nitong napakalaking alimango. Pina-check up ko na rin yung motor kong si Lagalag, madalas kasi itong may ubo. Panibagong araw, panibagong kabutihan na naman, mga kuys. Damag na umulan dito sa amin kaya kulay kape yung dagat. Yung kape ba na nilagyan ng Coffee Mate, ganun ang kulay niya. Gigising ko lang dyan at may pasok ako ngayon kaya tara, kape muna tayo. Di rin ako sanay na nag-aalmusal sa umaga kaya tamang pakape-kape lang muna tayo. Katapos nun, pumunta muna ako dito sa pinapasira namin bahay kung tapos na bang butasin yung mga dingding niya. Buti na lang pala hindi pa, sinisimulan pa lang. Pinsan ko nga pala yan at sanay talaga yan dyan sa mga ganyang pukpukan. All of a sudden ay bigla nga palang nandito na ako sa school. Wow, English yun ah. Kaso nga lang biglang umulan. Kaya naman,
It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig?
Isinara na lang namin muna yung mga bintana, baka kasi pumasok yung ulan. Pagkatapos na, nag-review muna ako saglit, exam kasi namin mamaya. Wala na naman ako maisagot nito at manulad na naman ako sa katabi ko. Charot lang yun, syempre aral-aral din tayo pag may time. At buti na lang talaga sumikat ang haring araw pagka-uwi ko. Kaya dali-dali kong dinala yung motor kong si Lagalag dito sa talyer. May ubo kasi siya at isang linggo nang hindi nawawala kaya kailangan ko nang ipa-check up. Medyo nanlalabo na rin yung paningin niya kaya pina-installan ko na rin siya ng mini driving light. Dalas din nga tong naliligaw at minsan hindi na nakakauwi ng aming bahay. Kaya this time pina-check up ko na siya doon sa kaibigan kong doktor. Yun na nga ang findings, marami siyang sakit at sigurado talagang masakit sa bulsa. Sa puntong ito nga ay sinimula na siyang turukan ng mga anesthesia. Para nang sa ganon hindi daw siya masaktan sa gagawing operasyon sa kanya. Dito nga ay sinimula ng balatan yung mga wirings niya. Papalagyan lang natin siya ng additional na dalawang mata para pag nagda-drive tayo ay malinaw yung paningin niya. Binilhan ko na rin nga pala yan ng pangmalupitang switch na pwedeng gawing pang remote control sa bahay. Ang maganda doon, solar pa nga daw yan at mukha naman talagang effective kaya in-order ko na lang. Sa online ko lang binili yan at makakasigurado ka talagang palyado. This time nga ay tinesting na namin kung gumagana na ba talaga siya. Mukha namang hindi na nga siya gumagana kaya okay na siguro yun, lalagyan na lang natin ng flashlight. At pagkatapos nun, talian na lang natin ng lastiko para masiguradong tumagal. Pinabawasan ko na rin nga pala dyan yung bangko ng motor ko. Wala rin naman kasing umaangkas, sayang lang yung space. May umangkas man eh hindi naman marunong magbayad, ang mahal na kaya ng gas ngayon. Dito nga ay napa-okay na lang yung tropa ko. Kaya ayun, binuhos na lang niya yung galit niya dun sa pagbabawas ng bangko. Naging biktima na rin kasi yan nung hinatid pero hindi ginawa. Charot. Napalitan ko na rin nga pala ng seat cover si Lagalag para magmukha naman siyang astig. One piece nga pala yung pinalagay ko sa kanyang seat cover para magmukha naman siyang anime. Pinagupitan ko na rin siya para mas pumogi ng todo at mas maraming maiangkas. Ako nga, ang problema nga lang natin ito ay sobrang mahal na ngayon ng gas. Maya-maya pa ay may dumating nga dito mga tropa nating atabs. Sama ko daw sila sa vlog kaso naman biglang nahiya. Papagawa daw nila yung bike nilang nasira. Sabi ko nga sa kanila ay ako nang gagawa at babayaran ko pa sila ng 20.
Pa-welding daw nila yung kadena para hindi na maputol, ay kako nga'y ayos yan. Kakakwento ko nga ay hindi ko na rin namalayan na tinanggal na pala yung gulong ng motor ko. Papalit na rin daw ng dalawang bearing at kailangan ko na rin bumili. Medyo kalug at luag na rin daw kasi kaya eto, bumili na rin ako ng dalawang piraso. At sa puntong ito nga ay pinalagyan ko na rin ng taillight at pundido na rin pala ito. Di nga lang maibalik sa dati at mukhang labis na din ang tornilyo. Sa wakas, natapos na din. Shout out at salamat nga pala dito sa tropa kong mekaniko. Kaya kung may papagawa at papasira kayong makina ay sa kanya nyo na lang dalhin. Siguradong sa huli kayo magsisisi. Katapos nga nun ay umuwi na ako ng bahay at medyo magutom na rin. Nagbungkal na nga lang ako dito sa kaldero at buti na lang meron pang ulam. Grabe, ang laking alimango nito. Siguradong food trip na naman tayo nito, mga kuys. Buti na lang talaga may natirang ulam at may bahaw na rin. Timplan na rin ako nitong isang basong mainit na kape. Kaya ayun, pwestuhan na natin at tirahin na natin itong mga natitirang bahaw. Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. Hanggang sa muli, ako po si Kuya Jay. Like and follow for nonsense video. Tara, kain po tayo.